Ito na mga boss yung uh, mas maliwanag siguro na paliwanag doon sa may video nung nakaraan, yung yung tanong ni boss uh, Jan Kindly Revilla. Shoutout sa iyo boss, napaka-interesting nung uh, tanong mo, yung comment mo doon sa ating YouTube channel, sa ating YouTube na video. Ayun, yung kasing tanong niya napaka-interesting. So uh, na, nalagyan, nalagyan ko na ito boss ng video. Ngayon gusto kong magpaliwanag pa ng mas maliwanag pa siguro. So itong video mga boss, napakaiksi lang, may tutorial tayo, may demo yan, no? So uh, panoorin nyo na lang mga boss, wala nang cut yung video para saglit lang. Then ayun, shoutout kita boss. Ganito kasi yung tanong ni boss ay ganito. Uh, pwede daw ba yung isang magnetic wire lang sa buong aparato, yung primary saka yung secondary, isang wire lang, number sixteen. So yun nga, i-drawing ko mga boss yung diagram. So ito na. Shoutout sa'yo boss John Kindly Revilla. Shoutout sa'yo, kamusta ka? Ingat palagi boss. So ganito mga boss. Halimbawa, ito yung core ninyo mga bossing. Yan, kita ba? So ito yung core. Ito naman yung umpisa mga boss ng number uh, sixteen. sixteen siya umpisa. So iikot mo ngayon yan dyan. Bali isa. Umakyat siya ulit. Dalawa mga boss. Tatlo. So apat. Pang-apat na yun, napatong mga bossing. Ito yung umpisa. Pang-apat na patong na to. So dito mga boss, dito mo pinulupot yun ha. Maglalabas ka ngayon ng wire. Ito yung sinasabi ko na maglalabas ka ng wire para dire-diretso na. So ilabas mo dito yung wire. Ilabas mo ganyan. So yun na yung pangalawang connection natin mga bossing. Tapos, ituloy-tuloy mo na mga boss. Ituloy-tuloy mo na. Halimbawa, tinuloy-tuloy mo ng pang secondary na to mga bossing, pang secondary. Halimbawa, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. nine mga boss. nine na patong yung gagawin mong pang secondary. Pero sixteen pa rin. Number sixteen pa rin na magnetic wire. Pati ito number sixteen.
Yan. So, ito na yung last ngayon. Ngayon, ito, papunta sa rod mga boss. Sa rod yan, sa rod. Ngayon, ang mangyayari dito, yung, yung sinasabi ko din nung sa may video ko, kung gusto mong, kung gusto mong naka-jumper ka, mga boss, naka-jumper yung connection nyo, wag nyo lang, wag nyo lang putulin dito. So yan. Ito, papunta na rin sa may isang rod. Tapos halimbawa, ito yung platino ninyo mga bossing. Ito yung contact point, ito yung upper, ito yung lower. So, ito mga boss, ito, ko-connect mo dito sa lower. Ayan. Ganyan na yan. Ito naman, itong upper, connect mo sa battery. B positive. Pero bago ka mag B positive mga boss, mag, maglagay ka ng switch, idaan mo sa switch. So, halimbawa ganyan. Ito yung switch naman. Yan. So, ito naman mga boss, ito na yung negative. Battery negative. Tapos na yan mga boss. Yan na yung pinakabuong connection niya. sixteen lang yan. sixteen lang itong uh, magnetic wire natin. Ngayon, kung ayaw mo naman ng naka-jumper, putulin mo dito. Yung, yung umpisa nito mga boss, itong secondary, dito na, sa didiretso. Tapos yung last nito, dito naman. Parang ganito na siya. Kumonekta na siya dyan. Yan lang mga boss. Tapos, doon naman sa output niya mga bossing, uh, hindi siya magbibigay ng napakalakas na, na output na kuryente. Pero, magbibigay siya ng na, napakaluwang na, na area nung kukuryentehin mo. So, ang gawin mo na lang pag ganito yung connection mo, uh, lagay ka ng maraming condenser mga boss. Marami, marami, mga thirty ganyan. twenty to thirty na piraso ng condenser para hindi uminit yung bugi. Kasi nga mga boss, pag number sixteen na primary, umiinit yung bugi. Medyo hirap siyang lumabas. Kaya ang gagawin mo, maglagay ka ng mga thirty na uh, condenser. Ito kasi mga bossing, pag, kapag mas payat na primary, mas pigil yung uh, paglabas nung penetration nung contact point sa may platino, kaya umiinit siya. Ah, ito, isipin ninyo mga boss, pag number uh, thirteen yung primary mo. Ano yun mga boss? Ang lakas nun, ang lakas nung magnet niya, ang lakas nung, no, lalo na pag tatlong patong lang tapos number thirteen, ang lakas nung tunog nun mga boss. Hindi siya umiinit pero malakas. Ibig sabihin naman doon, malakas naman yung kain niya sa uh, contact point. Sa battery, malakas din. Kaya ang pinaka the best dyan, number fourteen, tapos apat na patong. Para eksakto, hindi siya matakaw sa battery, hindi, hindi rin siya iinit. Yun lang mga boss.